Hello, hello. Andito kami sa Coronado Hotel. Sa Coronado, Coronado Island. Ito yung hotel na puro kahoy. Ito yung historical hotel dito sa San Diego. Ayan yung ano, ito yung quadrangle niya. Ayan, puro kahoy yan. Ito yung quadrangle. Ayan. Dito naman, papasok kami rito papuntang tabing dagat. Ayan. Puro kahoy na hotel.
Yes.
Ito, papasok kami sa loob. Thank you. Ito, puro kahoy. May elevator din doon. Puro kahoy lang. Ayan. Ito yung reception nila.
Hi, yeah, seven where? Um, so five thirty Reception, yes.
Ito, palabas na kami. Oh, thank you. Ito. Puro kahoy. Yun, ipapakita ko yung ano yan. Ito. Ayan, puro kahoy. <laughs> Lumang-luma. Kaya lang tibay pa. Ito yung ano niya. Uh, historical landmark. Built in eighteen eighty-seven. Buhay pa hanggang ngayon. Kahoy lang yan. Ayan, kahoy lang yan. Ayan. eighteen eighty-seven pero buhay na buhay.
Catch you up on this next couple days.
Busy busy dito. Okay. Pupunta sa tabing dagat at mag kukuha na naman ako ng ano doon, i-upload. Okay, bye-bye.